Noong Pebrero twenty-one, dos mil twenty-three, isang nakapangingilabot na krimen ang yumanig sa Hong Kong at naging usap-usapan sa buong mundo. Si Abby Choi, isang dalawamput walong taong gulang na modelo at socialite na kilala sa kanyang marangyang pamumuhay at presensya sa social media, ay biglaang nawala sa ilalim ng misteryosong mga pangyayari. Ang simula bilang isang kaso ng nawawalang tao ay mabilis na nauwi sa nakakakilabot na krimen na nagbunyag ng kasakiman, pagtataksil at di maipaliwanag na kalupitan. Si Abby Choi ay isang sikat na personalidad sa fashion at social scene ng Hong Kong. Dahil sa kanyang kagandahan at karisma, nakakuha siya ng malaking tagasunod sa social media at lumabas sa mga pabalat ng kilalang mga fashion magazine. Madalas siyang dumalo sa mga high-profile na kaganapan at kilala sa kanyang kawanggawa at masiglang personalidad. Ngunit sa likod ng makinang na anyo ng kanyang pampublikong buhay ay may mga tensyon na nagdala sa kanyang malagim na pagkamatay. Maagang nagpakasal si Abby kay Alex Kwong at nagkaroon sila ng dalawang anak. Gayunpaman, nauwi ito sa diborsyo bagamat nanatili siyang maayos ang relasyon kay Alex at sa kanyang pamilya. Patuloy niyang sinuportahan ang mga ito sa pinansyal na aspeto kahit na siya'y muling nag-asawa. Ngunit ang kanyang pagsusumikap na mapanatili ang kapayapaan at kagandahang loob ay nagdala ng trahedya. Noong Pebrero twenty-one, iniulat ng pamilya ni Abby ang kanyang pagkawala matapos niyang hindi dumating upang sunduin ang kanyang mga anak sa paaralan. Nag-aalala ang kanyang mga kaibigan at kamag-anak dahil hindi niya sinasagot ang mga tawag sa kanyang telepono. Dahil sa kanyang aktibong presensya sa social media at organisadong pamumuhay, ang bigla niyang pagkawala ay kakaiba. Nagsimula agad ang investigasyon ng pulisya, sinusuri ang kanyang huling mga galaw. Ilang araw matapos ang pagkawala ni Abby, natuklasan ng mga investigador ang nakakapangilabot na tanawin sa isang bahay sa nayon sa Tai Po, isang suburban na bahagi ng Hong Kong. Ang mga bahagi ng katawan ni Abby na pinira-piraso ay natagpuan sa isang refrigerator. Nakita rin ng pulisya ang isang kaldero na may laman na hinihinalang bahagi ng katawan ng tao. Ang kanyang ulo na natagpuang nilaga ay may mga sugat na nagpapakita na siya ay binugbog ng paulit-ulit gamit ang mabigat na bagay. Ang nakakasindak na tagpong ito ay nagdulot ng pagkabigla sa buong lungsod at sa labas nito. Mabilis na tumutok ang investigasyon sa dating mga biyenan ni Abby. Ang ebidensya ay nagturo kay Alex Kwong, sa kanyang ama na si Kwong Kao at sa kanyang kapatid na si Anthony Kwong.
Pati ang ina ni Alex ay kinasuhan bilang kasabwat sa krimen. Ayon sa pulisya, ang pagpatay ay maingat na pinagplanuhan bunsod ng alitan tungkol sa isang multimilyong dolyar na ari-arian na binili ni Abby. Sa kabila ng kanyang pagiging bukas palad sa pagtulong sa pamilya sa pinansyal na aspeto, hindi pa rin nasiyahan ang mga Kwong at naghangad ng higit pang yaman. Napag-alaman na binalak ni Abby na ibenta ang isang marangyang ari-arian na nakapangalan sa kanyang dating biyenan. Ang hakbang na ito ang hinihinalang nag-udyok sa pamilya na isakatuparan ang masamang plano. Pinaniniwalaang nilinlang si Abby upang pumunta sa bahay kung saan siya brutal na pinatay. Ang malamig na pagpaplano ng krimen, kabilang ang paggamit ng mga kagamitan upang pira-pirasuhin ang kanyang katawan at ang tangkang pagluluto nito upang sirain ang ebidensya ay nagpakita ng lubos na kasamaan ng mga gumawa nito. Mabilis na inaresto ng pulisya ang mga suspek na una ay itinanggi ang kanilang pagkakasangkot. Si Alex Kwong, na may kasaysayan ng pandaraya at dati nang tumatakas mula sa ibang kaso, ay naaresto habang tinatangkang tumakas palabas ng lungsod sakay ng bangka. Ang kanyang ama, isang dating pulis, ay inaresto sa kanilang tirahan. Ang kapatid at ina ay inaresto rin. Sa paglilitis, iniharap ng mga taga-usig ang mga nakagigimbal na ebidensya, kabilang ang mga footage ng C C T V at forensic analysis na nag-uugnay sa pamilya sa lugar ng krimen. Ang nakakatakot na detalye ng pagpaplano at pagsasagawa ng krimen ay nagdulot ng pagkabahala sa publiko. Ang pagpatay kay Abby Choi ay nagdulot ng matinding galit at pagdadalamhati sa lipunan ng Hong Kong at sa buong mundo. Nagsagawa ng mga vigil at pagbibigay pugay ang mga tagahanga, kaibigan at kasamahan na nag-alala sa kanya bilang isang mabait, bukas palad at masayahing babae. Ang galit ng publiko ay naramdaman sa kanilang panawagan para sa hustisya at mas mahigpit na batas upang maiwasan ang ganitong mga krimen. Ang kaso ay nagpasiklab din ng mga talakayan tungkol sa dinamika ng pamilya, kasakiman at karahasan sa tahanan. Maraming nagtanong kung paano nakaapekto ang mga panlipunang pressure at kultural na inaasahan sa mga desisyon ni Abby na panatilihin ang ugnayan sa kanyang dating mga biyenan sa kabila ng halatang tensyon. Ang kanyang kwento ay naging isang malagim na paalala tungkol sa maling tiwala at ang panganib ng hindi kontroladong kasakiman. Habang patuloy ang paglilitis, patuloy ding nagmamasid ang mundo, umaasa ng hustisya para kay Abby Choi.
Ang kanyang pagkamatay ay isang matingkad na paalala ng madilim na bahagi ng likas na pagkatao kahit sa mga taong inaakala nating kilala natin ng lubos. Ang buhay at kamatayan ni Abby ay nag-iwan ng hindi mapapawi na marka sa mga nakakilala sa kanya ng personal at sa mga nakakakilala sa kanyang kwento sa pamamagitan ng media. Sa kabila ng trahedya, ang pamilya at mga taga-suporta ni Abby ay nagsusumikap na parangalan ang kanyang alaala sa pamamagitan ng pagtaguyod ng kamalayan at suporta para sa mga biktima ng karahasan. Ang kanyang mga anak na ngayon ay naiwan ng walang ina ay isang masakit na paalala ng malaking pagkawala na dulot ng karumal-dumal na krimen. Ang pagpatay kay Abby Choi ay isang kwento ng pagtataksil, kasakiman, at di maipaliwanag na kalupitan na yumanig sa mundo. Isa itong nakapangingilabot na paalala na ang mga hitsura ay maaaring mapanlinlang at ang panganib ay maaaring manggaling mula sa mga pinakamalapit sa atin. Habang nagpapatuloy ang legal na proseso, ang pamana ni Abby ay nananatiling isang simbolo ng katatagan at ang patuloy na pakikibaka para sa hustisya. Ang kanyang malagim na kwento ay nagsisilbing babala at panawagan upang maiwasan ang ganitong mga kasuklam-suklam na gawain sa hinaharap.